Posible raw po makasuhan ng contempt ang lalaking nagbuhos ng tubig kay Doctor Hayden Kho Junior kanina. Ang nambuhos ay kinilalang si Abner Afuang. Dati po siyang pulis na uh, makailang beses na rin umeksena sa mga nakaraang pagdinig sa Senado. Nakatutok si Raffy Tima.
Nakatutok ang atensyon ng lahat kina Katrina Halili at Hayden Kho Junior sa pagsisimula ng pagdinig ng Senado. Nang walang kabog-abog, isang lalaki ang nagbuhos ng tubig sa doktor. Mabilis na naaresto ang lalaki na nakilalang si Abner Afuang, dating pulis at dating mayor ng Pagsanjan, Laguna. Mismong tubig pa umano ng abogado ni Hayden ang ginamit sa pagbuhos.
Baboy ang tingin ko eh. Hindi dapat mag magtagal sa mundo yung ganyan. Pinanood ko yung sex video eh. Hindi ko matiis. May anak akong babae. Kung kailangan ikulong niyo ako, ikulong niyo ako. Ah, please, ako hindi makipagtalo. May kasalanan ako, inaamin ko.
Habang ine-escortan papunta sa opisina ng Senate Security, nagbabala pa si Afuang.
Tingnan, wala akong baril eh. Eh kung nasa lisi kong baril yan, papatayin ko kanina yan. Asunto lang yan eh.
Sa opisina ng Senate Security, hindi na pinapasok ang media. Ayon sa Senado, inasahan na nila ang mga ganitong eksena.
In our briefing kanina, sinabi ko talaga yon. The situation is a very heated situation. Aside from the emotions of people going up, ang ano rin, ang, uh, ang lugar, ang init din.
Hindi ito ang unang pagkakataon na umeksena si Afuang. Umeksena na siya noon sa isang pagdinig sa kaso ng Alabang Boys, kung saan pinadidisbar ni Afuang ang isang mahistrado. Sumali na rin siya noon sa pagpapa-impeach kay Pangulong Arroyo. At ilang beses nang nagpakita sa media na nagsusunog ng iba't ibang watawat ng ibang bansa. Ayon sa Senate Security, naka-I D ng media si Afuang na isa ring kolumnista sa isang tabloid kaya siya malayang nakapasok sa Senado.
So, siyempre, kayo, pinababayaan namin kayo lumapit. So, in the same manner, we treated him the same way as we treat you guys. So, oo, inspecting ko lahat yung I D ninyo.
So maghihigpit na ba kayo sa media? Posible umanong kasuhan ng contempt si Afuang at mananatili siya sa Senate Security Office habang hinihintay ang utos ng komite kung ano ang plano sa kanya. Raffy Tima, nakatutok, twenty-four oras.